Yan talaga yung sinasabi ko sa inyo. Ang hirap talaga maging vlogger kapag ganito. Kaya nga ano eh, yung iba hindi na nagpatuloy sa pagbablog kasi nahihirapan sila. <laughs> Kasi yung iba kasi hindi na nagpapatuloy kasi nahihirapan sila sa pagbablog. Grabe yung gastos mo sa load, tapos pagdating naman dito sa pag gumawa ng content, nako, ang hirap talaga guys. Kaya kung matibay ka talaga, dapat talaga na kung may ano ka, may consistent ka na, <laughs> dapat talaga guys na marunong ka talaga. Dapat kung gumagawa ka ng video, dapat talaga na marunong ka. Katulad dito, tingnan natin. Ang daming chicks guys, oh. Oops. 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 Uy! So tanawan niyo guys. So mao na akong giingon ninyo. Yan po yung ano po, yung sinasabi ko na kapag gumawa ka talaga ng content talaga, mahirapan ka talaga guys. Kaya ang iba hindi nagpatuloy yung nag-start nagba-vlog kasi hindi nila kaya gumawa ng video kagaya ko. <laughs> So yan dapat, kasi dapat talaga na may ano talaga tayo, may lakas at loob na gumawa ng mga content para gamitin natin yung ano, para hindi tayo mahiya. Dapat talaga na may ano ka talaga, hindi ka mahiya na magsasalita sa kamera, hindi ka mahiya magpapakita sa kamera, tapos hindi ka mahiya mag communicate sa mga ibang ano, ganyan talaga. Ganyan talaga guys kapag mag-start ka magiging vlogger. <laughs> Yan po yung ano niya, technique niya. So Dapat talaga ganito, di ba? Okay kaya oh. Sakinan nga bike, guys. Sakinan na bike.